Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. Dahil napakamahal ng feeds ngayon, isa sa naisip nating i-content ngayon ay ang pagtatanim ng mais. Kaya kasama natin ngayon ang isa nating ka-farmer, si Sir Popoy. Sir, magandang hapon po sa inyo. Salamat sa pagpapa-unlock sa inyong interview. Napaka-importante ka-farmer ng pag-uusapan natin ngayon sapagkat isi-share ni Sir Popoy sa atin ang kanyang kaalaman o experience pagtatanim ng mais. Bago natin simulan, kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click mo rin yung like button bilang suporta sa ating mga videos. Thank you so much. Sir, magandang araw sa inyo.
Magandang araw, kaibigan.
Handa na po ba kayong i- i-share sa amin ang inyong kaalaman sa pagtatanim ng mais? Gusto naming malaman, sir, sa simula't simula paano magtanim ng mais, paano ito alagaan, gaano katagal bago ma-harvest, at magkano naman yung pwedeng gastusin at magkano naman yung pwedeng kitain. Bakit mais po ba yung napili niyong itanim?
Ah, napili kong itanim ang mais dahil ito yung madali para sa akin gawin.
Ano po ba yung advantage, sir, ng pagtatanim ng mais?
Maraming advantage sa ah, ang pagtatanim ng mais. Kahit hindi ka, lalo kahit hindi ka nag-aalaga ng hayop, pwede mo namang magkakaroon ka ng income, dagdag income kung ah, nakapagtanim ka ng mais at maibenta mo ito. Napili ko ang mais na itanim dahil ah, madali siyang alagaan. Di katulad ng ibang pananim. Una, pagtanim mo, ah, uh, mag-i-spray ka lang. Una, sa pandamo para mabilis yung paglaki ng mais.
Ano po bang mais yung napili niyong itanim?
Ah, actually, ito yung ano, yung binhi na ito ay galing sa Agri, sa D E.
Ibig sabihin, libre po ito.
Libre po ito. Ito yung binhi na yellow corn siya.
Ayan.
Okay.
Ah, paano kayo, sir, nakapag-avail niyan sa Department of Agriculture?
Actually, yung aming ano dito, yung aming asosasyon sa D A, kapag member ka ng asosasyon, makakapag-avail ka ng uh, binhi mula sa D A.
O ibig sabihin kayo ay kasama sa Farmers Association. Total, nabanggit nyo na rin na ang tinatanim yung mais ay yellow corn. Gano'n naman po kalawak itong lupa na tinaniman nyo po ng mais?
Ang lawak nito ay one fourth hectare. Bali, ito ay Ano to? Anim na kilo itong binhi. Kilo ko yun.
six kilos po.
Anim na kilo.
Okay. Yun po yung start.
Ito lang, ito lang yung area na ito.
Yun po yung starting na nagtanim kayo ng mais.
Oo.
Sarili nyo po bang lupa ito?
Ito ay sarili kong lupa dito.
Bago po tayo mag-, magtatanim, ano po yung mga preparation na kailangan nating gawin o yung ating land preparation?
Una, siyempre, una mag-aararo ka. Kapag maiksi lang damo, pwede nang araruhin. Matapos mong araruhin, dadaanan mo ng tinatawag namin dito na ginagamit namin ay sa mano-mano, pakaras. Wala kasi dito makinarya.
So pakaras.
Pag after ng pakaras, na tapos mo lahat yung pakaras sa area, ulitan mo siya ng araro para ma lumambot ang lupa at madurog ang lupa, magiging pino.
Yun ay cross na, pa-cross na yung pag-araro.
Oo. O, pakros na ang pag-araro nun. Tapos pangalawang karas ulit. After ng karas, so mag-iidas ka na.
O yung idas, i
Yung, yun na yun yung pagtatanim mo. Sunod nun ay pagtatanim na ng mais.
hmm, pagtatanim na.
Ayan.
Ibig sabihin, nabanggit nyo po kanina ay mano-mano yung pagtatrabaho nyo.
Oo, mano-mano.
Pwede pong malaman kung ilan po o magkano po ba yung per day o magkano yung bayad sa magtatrabaho ng, ah, mano-mano? Pag-araro, magkano yung arawan po nila
Ang pag-araro dito, ang arawan po nila ay five hundred per day.
per day? May kain pa po yan.
Kasama, may kain pa po yun.
May kain pa.
With food pa po yun.
Mm. Gaano po katagal yung preparation ninyo dito? Mga ilang i- araw po yung ginastos ninyo?
Mga apat na araw din yung paghahanda namin hanggang sa nakapagtanim.
Apat na araw po.
Mm.
Nai-ready na po, tatanim na lang yung mais, ano?
Tatanim na lang.
Ngayon sa pagtatanim po ng mais, ano po ba yung unang hakbang na gagawin bago may tanim yung mais?
Ihanda mo yung mga binhi. Naka-ready kayo. Nilalagay lang naman yan sa ano, sa idas, dalawang butil. Tapos ang sukat ay uh, twenty centimeter.
Oo, tingnan po natin dito sir. Pares dito po sa tanim ninyong mais.
Sukat, uh, twenty centimeter. Yung kabila naman, yung distance ay fifty centimeter.
So mula po dito, papunta po dito, ang sinasabi nyo ay twenty centimeter.
Oh, one foot.
At
Oh.
okay. One foot.
Pwede rin one foot or twenty centimeter.
One foot. Opo. Tapos galing dito papunta doon ay fifty o kalahating metro yung layo niya, no?
fifty centimeter. Oo.
fifty centimeter. Tapos tigda dalawang butil.
Tagdadalawang butil.
Hindi ba pwede sir na isa lang?
Pwede naman isa. Kasi minsan mayroong di na ano, nabubuhay. So, Kaya dinalawa na.
Kailangan mas maganda yung mm, dalawa.
Mas magandang dalawa na. Basta maganda pa yung lupa.
Okay.
At patunayan dito, hindi naman kami problema sa lupa kasi mataba pa naman lupa. Katunayan, hindi pa ako nakapaglagay ng fertilizer, ganito na ang bunga niya.
Mataba yung... So ito sir ay wala pang fertilizer.
Wala pang fertilizer ito.
Wow, maglala.
Kasi unang ano, unang tanim namin dito sa lupa, unang tanim pa lang.
Hmm.
So pangalawang tanim nito, second crop siguro kailangan ng fertilizer kasi yung nitrogen ng lupa medyo na ano na.
First crop. Hmm. So ngayon sir, nakapagtanim na kayo, anong buwan po ba ninyo ito tinanim?
Uh, it, ang mais ay three months bagong harvest. Oo.
O katapusan ng July.
Oo.
Tatlong buwan.
Tatlong buwan.
ninety days. Ang bilis lang ano. Sa lupa, bago kayo magtanim, mayroon pa po ba kayong i-spray? O wala na?
Dito sa uh, ginawa namin, wala na kami ni-spray dito.
Wala nang spray, tanim.
Bali, pagtanim nito, nagdahon na yung ano, mga five days to six days yung yung mais at nakit, nagkaroon siya ng mga tatlong dahon. Tapos napansin namin na may ano, may mga damo. Doon pa lang kami nag-spray ng pandamo.
Anong klaseng pandamo sir, pwedeng malaman?
Uh, ginamit ko dito sa pag-spray ng pandam, pamatay damo, herbicide ay ano, uh, Roundup.
Roundup.
Hmm.
Hindi rin sir mamatay yung mais.
Hindi siya namatay.
Ah, okay lang pala sa Roundup.
Oo.
Magkano karami sir yung nagamit yung Roundup?
Roundup sa sixteen liters, naglalagay ako ng isang latang sardinas.
Isang latang sardinas.
Oo.
Yun. Pag lumaki na, hayaan nyo na, po, na lang po bang lumaki o kailangan nyo pang araruhin ulit yung puno ng mais?
Ah, hindi na kailangan, hindi, hindi, hindi na kailangan araruhin ulit.
Hayaan na lang.
Ay, inayaan hanggang ganito ng sitwasyon. Inayaan lang ito hanggang sa lumago siya.
Wow, wala na palang yung, yung iba di ba?
Wala nang maraming trabaho ito.
Yung iba di ba tinutudling pa nila ulit para mamatay yung damo. Ito wala na.
Oo, wala na.
Round up ang ginamit ninyo para mamatay.
Round up.
Ayun.
Pamatay damo, round up lang.
Mm.
Marami naman pwedeng gamitin, kaya lang yung anong available sa tindahan na malapit, yun na lang ang nab-, nag, nabili at nagamit.
Yun na lang. So simula sir nung nag, nag-round up kayo hanggang ngayon, mayroon pa po ba kayong mga in-spray na pang insecticide o iba pa para sa mga
Meron yung na-spray ko lang dito pa insecticide kasi mayroon siyang uod, maliit pa lang. Yung padan powder.
padan? Powder din yun. Pa paano po gamitin yun sir?
Oh, yun lang ang ginamit ko. I-mix mo lang yun sa sixteen liters. Maglagay ka lang ng Isa ng isang cup ng ano, ng sukatan ng ano, ng takip ng sprayer. Doon mo yun, isang cup ng sixteen liters.
Hmm.
Ilagay mo lang sa sprayan at i-mix. O, yun lang naman yung kadali.
So maliban doon sir, wala na no?
Wala na.
Diretso na to harvesting.
Oo.
So kung susumain natin sir, na compute nyo po ba magkano yung ginastos ninyo sa unang pagtanim po ninyo nito?
So, gastos dito sa paararo, gumastos ng nasa three thousand. Sa pagtanim naman, gumastos ng isang libo. At sa pag ginamit na gamot, pandamo, gumastos din ng mga isang libo. So, ang suma total dito,
Umabot sir ng ilan?
seven thousand.
seven thousand kabuuang gastos ninyo. Okay. Ngayon dito tayo ka-farmers, may area na to, mapapansin natin dito si si sir ay merong uh, nagpaararo na siya sa part na to. Mayroon naman dito siyang naharbisan ng mga mais at sa part na to ay haharbisin na. Doon naman sa kabila ng mataas na yan na area ay merong mga tumutubo pa lang at doon sa area na yon ay may namumulaklak pa lang. Kung papansinin natin, yung kanyang pagtatanim ay iba-iba yung sa iba-ibang buwan niya tinanim, hindi lang isang bisis na tanim. Sir, pwede mo bang mapaliwanag sa amin bakit hindi sabay-sabay ang pagtanim mo ng mais?
So, hindi sabay-sabay ang pagtanim ng mais dahil kung pagsabay mo, makakailanganin mo ng malaking budget. Kailangan mo ng maraming magtatrabaho. Pero kung paunti-unti lang, ay mababudget mo yung time mo, mababudget mo rin yung tao na magtatrabaho. At saka sa bawat buwan, yung may hindi ka mauubusan ng mais dahil may kasunod ka na ng mga harvestin, may lalagain ka na naman at meron kang maibibinta. Hindi unlike sa kung sabay-sabay, aantay ka ng tatlong buwan. So medyo matagal na naman bago bago ka naman magkaka-income o sabihin natin magkakaroon ng mais. So kung hindi siya sabay-sabay, sa bawat buwan mayroon kang itinatanim, bago may kasunod na buwan, may kasunod ka naman na itatanim. So pag harvest mo, mayroon ka naman sunod na buwan, may harvestin ka naman. So bawat buwan, pwede kang mag-harvest kasi bawat buwan mayroon kang tinatanim.
Wow, ayos yun sir ah.
Hmm.
Ibig sabihin, continuous yung harvesting at saka tanim.
Continuous.
Ang tanong namin sir, pwede bang itong bunga nito ay itanim ulit?
Ah, po pwede. Basta Sa ano, kasi nasubukan naman namin ito, yung bunga ni unang harvest na bunga nito, nasubukan naman namin ano, itanim. So maganda rin ang tubo at maganda rin ang ano, resulta.
Paano ba sir pumili dyan ng itatanim?
So kung pipili ka ng magandang binhi, ito katulad nito, mm, so kailangan tingnan mo mabuti kung maganda, makinis. Ito yung kukunin mo yung bandang gitna, ito tatanggalin mo yung maliliit.
Hmm, okay.
Ayan.
So sa gitna lang.
Uh, sa gitna lang kasi yan yung may magandang ano eh, itsura.
Mm. Tapos na tayo sa harvesting, dako na tayo sa kitaan. Um, kung halimbawa sir, may mga ibang farmer na gustong subukan yung pagtatanim ng mais, magkano naman po ba yung presyuhan niyan? Magkano, paano naman yan ibenta? Anong, anong pamamaraan pwedeng ibenta yan? At magkano naman yung pwede nilang kitain?
Pagdating sa kitaan, kailangan naka naka-ready na yung mais mo, na ready na siyang ibenta. Madali naman, marami namang bibi, bibili uh, na mga ano, basta nakahanda na yung mais mo. At after mo na harvest, kung walang bibili ng bulyuman, eh, sa akin kasi ano, dito medyo malayo, hindi basta basta malukit ng ano ng buyer kasi yung problema ay transportasyon, yung kalsada.
Ng buyer?
So ang ginagawa namin, so nag-uupa na lang ng tao na magbibilad at pag mano-mano rin yung ano, pag buhol.
Oh, pag pagtanggal niya sa ano niya.
Hmm. Tanggal nito sa ano.
Hmm. Magkano naman sir yung presyo niyan? Nung per kilo ba yan?
Oh. So pag na ano mo na siya, ibibilad mo siya. Kailangan tuyo na para hindi masira yung mais, hindi mawala yung kintab at mada, magugustuhan ng buyer kapag magand, hindi nasira ang mais mo. At kung buo, yung nabuhol na siya per kilo, yung bintahan nun ay ano, twenty-five per kilo dito. Pero kung tuyong uh, tuyo, tuyong tuyo na siya, yun, twenty-five per kilo. Kapag sinuwi mo hindi pa nabilad, yun, twenty-three ang kilo yung bintahan dito sa lugar na to.
Kung halimbawa crack naman sir, yung nagiling na.
Kung crack naman, actually yung dito kasi sa lugar namin, wala pang ano eh, walang gilingan, hindi pa na, yung sa tunayan, yung unang harvest ko kasi bago pa rin lang ako nagmais at hindi ko pa na-crack.
Walang gilingan. <clears throat>
Kakasunod na linggo, makahanap doon sa, makapunta sa Ah, Purok Manggahan, mayroon daw yung gilingan doon ng mag-crack ng mais. Baka doon ko pa malaman kung ano.
Okay.
Katunayan, wala, hindi pa rin ako nakabinta ng ano sa crack.
Sa crack.
Uh, hindi ko pa na canvas kung magkano ang bilihan sa crack.
Ko Ayan sir, sa pagnilaga, magkano naman yung presyo pag mga ganyang panglalagain?
Pag nilaga, pag magandang itsura ng mais, ganito yellow corn, ah, hindi na rin, hindi pa man ako nakakabinta ng nilaga dito, na bumibili sila dito pag pwede nang lagain. Ito isang piraso, limang piso ito.
Yan sir, maraming sa- salamat sa time na pinagkaloob nyo sa amin. Ah, hopefully ay merong natutunan yung ating mga farmers at salamat sa inyong information na pinagkaloob sa amin. Doon sa mga farmer na nangangarap na magtanim ng ng mais, kung halimbawang baguhan pa lang kayo, po pwede nyong magamit itong experience ni sir at pwede rin kayong uh, manood na ibang mga videos na makakatulong sa inyong gagawin na pagtatanim ng mais. Maraming salamat, kaya kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share na rin sa ibang farmer para maraming mga farmer makapanood nito. Once again, maraming salamat. Paalam. Sa susunod na video ka farmer ay papakita ko sa inyo kung paano gawing feeds itong mais. Kaya abangan mo yan dahil na dito sa lugar namin mismo ay nawala ng, ng supply ng grower. Kaya dapat alam mo kung paano gumawa ng sarili mong feeds kapag nangyari yun sa iyong lugar. Kaya abangan mo yan. Maraming salamat and happy farming. Paalam!